So ito guys, breaking news. Dito ko pa lang po siya nakikita sa 1PH na Facebook page. Ibinalita ni Miss Mj Marfori. Okay, according to her, dinismiss na ng Intellectual Property Office ang apila ng Tape Incorporated laban sa application ni Joey De Leon para sa Class 41 ng Eat Bulaga trademark. Okay, so ibig sabihin nun, eh, mukha pong maa-approve na yung pong registration ni Joey De Leon at maglalabas na ng papel at siya na po ang magiging rightful na owner ng trademark registration para po sa Eat Bulaga. Dahil siya naman po talaga ang creator at owner nito pong trademark na ito. So, panoorin po natin yung pong <laughs> kanyang mga sinabi po kanina. Okay?
For TVJ, kanina, di ba, ang naglabas mismo ay ang Intellectual Property Office of the Philippines, Kuya Jovi, di ba? Sila mismo nagsabi na nagkaroon na ng pag-aapila na naganap, di ba?
Sino nagsabi?
Yes.
Tapos, yung tape, bale doon sa Eat Bulaga, parang ano ba yung saying niya, mas mabilis pa sa alas 4?
Yes.
So, nag-apila sila doon sa 41 ni Joey.
Oo, mas mabilis pa sa agad, pero mas mabilis pa rin sa alas 4 yung IPO, binasura na rin agad.
Binasura agad.
Agad, oo.
Ganong kabilis.
So, naghumingi tayong clarification kay Attorney Buko de la Cruz na paluki, pahumble pa sila ng TVJ, ah.
Oo, humble, humble.
Hindi nila sinid ito.
Hindi, well, Live sila kanina pero they didn't say anything.
Ang IPO ang naglabas.
Live sila kanina,
Yeah, na binasura na agad. Director General na sila kasi yun ano, yung application for the Mark Eat Bulaga na inoppose ng tape, dinismiss na din, di ba?
Director General na sila.
Nag-appeal si Tape sa director ng Bureau of Legal Affairs. That order says the dismissal is affirmed and the appeal is dismissed. Ibig sabihin, yung Eat Bulaga ay registered na kay Henyo Joey De Leon!
Kay?
Yun ang balita ni Mj Marfori. Okay, so dino-double check ko po sa ilang mga pages at sa ilang mga news sites pa. Pero reliable, reliable naman po yang sila Ma'am Mj Marfori at napakagandang balita po niyan na una, kasi po ang sistema ng pag-apela ng tape, okay? 'Di ba kasi ang nagdesisyon yung pong adjudication. O, pwede niyang iapela yon doon sa head ng Bureau of Legal Affairs. Okay? Pagkatapos noon, doon po sa pinaka-head ng IPO. Pag wala pa rin doon, susunod na yung Court of Appeals tsaka Supreme Court. So, apat na steps. So, kung yung balitang yun ni Miss Mj Marfori, ang ibig sabihin, sa step 1 ay talo na agad ang tape. Okay? Kasi guys, ganito 'yan. Siyempre, ako yung boss, 'di ba, sa Bureau of Legal Affairs. Meron akong tao, mga adjudication. Siyempre, may tiwala ako sa mga tao ko. Siyempre, pag merong mga kaso na hawak yung mga tao ko, tinitignan ko din. Kung ako yung boss ha, siyempre, ako yung boss nila, tingnan ko din at may tiwala ako sa mga tao ko na gagawin yung pong tamang desisyon. So, ibig sabihin, sa unang step, apat na step yon of the ladder. O, talo po kaagad. Okay? 0-1. Okay? Sa pagdating po sa apela, yung pong tape. Itong Henyo Master <laughs> Joey De Leon na trademark ay mukhang malapit na pong lumabas. Kasi usually may ano yan, may papel yan. Makukuha mo yung papel na ako may mga papel ako pag sa Models of Manila eh, na they are saying na nakalagay doon na you are the rightful owner of the registered trademark of Eat Bulaga. So, nako, ini-imagine ko lang pag nahawakan yung papel na yon ni Boss Joey, nako, dadalhin niya yan <laughs> sa studio. Ipapakita sa tao. Nai-imagine nyo yung moment na yon, dala-dala niya yung papel, yung matigas yun eh, matigas yung trademark registration eh, na approve. Dala-dala niya yung papel, papakita niya doon sa studio at ayun na. Parang alam niyo, simula nung isang araw, parang it's too good to be true eh. Kasi isang taon, pinoproblema natin. Sa totoo lang, I wasn't 100% sure na mananalo tayo. Kasi syempre, ano yan eh, maraming mga technicality yan, maraming proseso yan. Pero I was confident sa husay ng mga abogado ng Tito Vic and Joey. And I was confident na nasa tama tayo dito sa pinaglalaban na ito. O pero, yun nga, syempre, meron pa rin kaba. Paano kung matalo? Paano kung, di ba? Syempre, masakit, masakit yun kasi sinubaybayan ko buong taon, sinubaybayan natin buong taon. So parang naging parte na din tayo ng buong proseso at parang ang hirap pa rin paniwalaan na nandito na tayo, <laughs> na panalo tayo, na-cancel yung sa tape, lalabas na yung kay Boss Joey na trademark, at denied, basura, binasura yung pong unang apela. So apat na apela yan, one down, three to go. Okay? Susunod po yung pong sa boss nila sa IPO. So kung titingnan po natin yung gaano kabilis binasura yung apela doon sa head ng Bureau of Legal Affairs, eh mukhang maganda po ang ating pakiramdam na baka susunod po yung Director General ay baka ganun din yung maging resulta. Meron siyang tiwala sa kakayahan ng kanyang mga tao na magdesisyon at magbigay ng tamang judgment pagdating po sa mga cases na ganito. So like I said, it is still very hard to believe sometimes na Ganito nangyayari at sunod-sunod yung good news para po sa TVJ Eat Bulaga, 'di ba? And abangan po natin yung mga susunod pang balita tungkol dito. Siyempre po, gagawa din ng moves yung pong TAPE. Hindi din man po titigil yan at talagang wala silang balak sumuko dito sa <laughs> laban na to. So, i-update ko po kayo pag merong bagong news. So, bukas sama-sama ulit po tayo 2:30 p.m. Facebook Live EATdaily. So, good night mga Dabarkads.